Yo, what's up, mga ka-best bar na master siya, lumka yung atanan. Ano nasa na ninyong ka-best bar? Aron, mag-vlog na kita sa akong balay karon. ba Mga ka-best bar, mang house tour kita sa akong balay. O karon at atong ako nang ishare ka ninyo ang akong balay. Babalik-balik man tayo ngayong araw, pero ngayon ay house tour muna tayo para sa ating bagong vlog. Kaya, Don't forget to subscribe to our YouTube channel and follow on TikTok page. Then 1005 followers tayo. 1005 followers special tayo ang house tour with your Kabes Bar. Wala <laughs> ka best bar. Dihan i ako. No, balay. Black 4, Lot 23, Villa Felista, Tungkil, Minglan, Nilea, Cebu. Ayan ha, makita nyo nga akong mga very loving na plants. Ang pinggan dyan lola. Kanyang kamungday na iya pa dyan tamnan pero wala pa tubo. Why naman ganun? And this is my kangkong. This is my alugbati and spring onion. Siyempre, di ginamawa. And then, we will come inside. And here is bubungad sayo. Another plant. Plants na naman. And then, our gate na lagi wala pa i-repaint And then this is the balcony and bodega So this is guys Kani among bodega and this houses all of the guba ng mga gamit dari sa uh, balay. Din hinapod ni ining tumura, mo sulod na po kita sa among balay na kaayo. Mga ka best part, ngit-ngit kaayo, pero ako giyon tagaan giyod niyo ka ng effort, no? O aron lang makita ninyo ang inside sa among balay kung wala pa giyod ka nakasuot. So ka best part, come with me as we enter this house. Ngit-ngit man kayo, pero let's go ra! Sulod na ta, guys! So, ngit-ngit man kayo, so let's effort This is my balay. This is my sala. Sala ko to guys. And here's my lola B. Tulog na tulog. Lami kay tulog guys. Kani among sala guys. And, and with Shoutout Shout out sa atong mga San Roque Parish Batch 2023 Ministry of Altar Servers na na-investiture. Ito palang picture natin, no? Comment down kung na-notice mo, guys. Dara atong mga among mga gamit ng mga abobot. Eh, eh. Ang mga gamit po. Another gamit. Another abubot. And then, mga munyekang collection. May munyeka, another collection. May another collection, guys. Regalo sa akong lulabi. Sa akong mga lula, mga plato. Regalo sa akong madis, sa akong... Lula na po. Fly What are my appreciated gifts ever? Mga baso. Money among kusina guys. Kusina siya namo guys. Among lutoan. CR namo guys. This is my photos guys. Mga portraits. My PYD. Last 2023. And my latest PYD. 2024. And mga ka best bars, sa putas the second floor wherein we will be entering the most darkest rooms ever. We will begin with the second bodega, guys. Yan? So, kani ang bodega, guys. Bodega judicia, guys. Bisag ay katre. Because this also serves as guest room to ay visita. But. in the future years, mabudega na guys because much of the things na nasa obos like the boxes will be moved here because lagi it's quite interesting na bodega ho ni because why not proceeding ta the next room that is kwarto sa kong lula guys So this is her and also second guest room. Nothing much here because there's man And the third one because it's locked. This is my room. It's locked guys and it's locked so we can enter. But in fact, wala man one gamit to use it but Dire ko sa guys. Dire ko mag-picture picture. But, sira na ni. Because, na niya ang door. Na, no, door key. Rather. And here's my certificate kay kuwang man ang among sabitanan. And, this wall will be in the future or soon mabutangan o mga pictures nato mga sa best part. So, before ta mag-end, ako tanahan ka ninyo ang uh, major problems. So, number one ka uh, saksakan, unsafe mang kaayo, nangit dagang problems pa sa bay, including here, kung unsa o pag display. Next will be the lightning, kanyang among sugaan, na di judi siya sama sa oba na switch saksakan kani saksakan niya guys magsaksak ra mi sa among suga did you siya switch Because, kani nga dapit switch niya sa but kamalas lang if ma open siya Dili siya mo fire. But, when it he comes here sa kitchen musigas siya so there you go guys nakita niyo na ang tinood na balay na mo. so this is among balay guys and you hope na magustuhan niyo mga akong vlog don't forget to subscribe sa ka best for youtube channel and watch it on facebook and also follow us on tiktok Ka-Best Bar Official. Mga best Bar, more vlogs to come ta guys. Love you all. Mwah, mwah. See you on the next vlog.